Hi guys, good evening. Pupunta pala ako nito sa taas, bibili ako ng ulam. Kaya ayan, lumabas na ako. Tapos, yan, madilim-dilim pa. Lakad pababa. Likot-likot pa ng camera ko dyan, guys. Kasi ang hirap-hirap maghawak ng cellphone tapos flashlight habang pababa ako. Ayan na po, lakad, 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 lakad lang. Ayan, paliko na ako dyan. Madilim yung daanan. Maaga-aga pa naman yan, buti na lang may mga tao pa, kaya hindi medyo nakakatakot. Mahaba-haba kasi itong video ko, kaya pasensya na kayo sa voice over. Tinry ko lang to. Tapos ayan na, lakad pa rin, lakad, mahaba yung lakaran. Madilim-dilim talaga dyan. Ay nako, buhay talaga. Ang hirap maging ano, content creator ah. First time ko lang subukan tong ano, voice over. Hindi nga ako marunong. So ayun, balik na tayo yun guys. Medyo may liwanag na yun kasi may naglalaro pa sa court kaya maliwanag pa. Likot-likot ng camera ko, nakakaduling. Hindi ko kasi nakikita yun, nakasabit lang yun sa may leg ko yung cellphone. Kaya hindi ko alam na maganyan nakalikot. Ang hirap pala mag voice over, no? Hindi mo alam kung anong sasabihin, pero sige lang, tuloy lang. Tawa pa ako, tawa mag-isa dito. Eh, may makarinig sa akin eh. Sasabihin, baliw na siguro to ah. Ay, grabe. Ayun, paakyat na ako dyan. Ay, likot-likot talaga ng camera ko pala. Hindi ko alam yun na sobrang likot ng camera ko ah. Sinubukan ko lang naman itong mag voice over ngayon. Para ano, hindi ko kasi talaga trip yung mag voice over kaya ngayon lang. Kasi mahaba-haba kasi yung video ko kaya sinubukan ko kung maganda-ganda ba. So ayan na, lakad, lakad pa rin. Ayan, kita mo. Ang likot-likot ng camera ko, parang nilindol niya yata yan. Ayan na, bibili kasi ako ng ulam namin. Tapos pangbaon ko rin bukas. Tapos bibilhan ko rin ng ulam ang mga alaga ko. Ulam nila, ulo ng manok, lalagyan ko ng kanin.
Kaya yun, ang layo-layo pa ng inakyat ko. Yan, madilim na naman. Ay, flashlight ko, maliit lang. Then, hirap-hirap pala mag voice over. Kailangan pala talaga dito mahabang pasensya. First time ko talaga mag voice over. Hindi ko alam paano gagawin dito. Ayan. Pasensya na, nakakaduling yung video ko. <laughs> Nilalakad na ako. Tas nasa highway na ako niyan. Malapit na ako sa bilhanan ng ulam. Bibili sana akong barbecue. Kaso walang barbecue, kaya doon na lang ako sa pritong manok. Buti lang may mabilhan kaming pritong manok dito na kahit na tig 15 ang isa. Pag may 15 pesos ka, makakaulam ka na. Pwede kayo maghati, pwedeng solo mo. Malaki-laki rin naman siya, tsaka masarap din yung manok nila dito. Ayun na, bibili na ako dyan ng ano. Ang sarap ng ulam, ang sarap ng manok dito guys, parang sa Jollibee. Ayun na. Ayun, bibili na ako dyan. Hinahanap ko pa yung ano, yung paborito kong parts ng ano, manok, yung pakpak. Kasi malaman kasi yun. Kaya yan, eh, nagtanong ako kay ate kung ilan pa ba ang natira sa pakpak. Sabi niya apat. Eh, dalawa lang bibilhin ko. Ay, tatlo pala. Kala ko kasi wala na eh. Kasi laging nauubos yung pakpak nila dyan. Masarap kasi. Ano, lasang Jollibee. Masarap yung gravy nila. Yan si ate, naghanap na siya. Tapos, tinitingnan ko yung ano, liig ng manok dyan. Meron pa, eh, isa na lang natira. Ayun na lang sana sa mga alaga ko. Kaso isa na lang. Kaya ayun. Tapos kung bumili dyan, doon naman ako sa may mga pritong manok. Ay, ano, mga ulo prito. Kaya doon na lang ako bumili. Ayun na lang ulam nila. Ayan, naglalagay pa si ate dyan. Tapos, nagsukli pa yan si ate sa akin. So, ayun na. Pagtapos niya magbigay ng sukli, pupunta na ako dun sa may kabila naman, hanap ako ulo manok. So, yan, papaulam ko sa mga alaga ko. So, yun na. Yun, sinuklian. Sinuklian ako ni ate dyan. Siyempre, ayaw ko naman na ituktok sa kanya. Mamaya sabihin eh, <laughs> binibidyohan ko siya, char. <laughs> Hindi na. Nakasabit lang yung cellphone ko sa leeg ko.
So yun na, lakad na naman ako. Ang kulit-kulit naman itong nagkakamera nito eh. Paano manonood yung mga followers mo niya? Nahihilo sila. Lasing ata yung may bit-bit ng cellphone. Ayan na, bibili na ako dyan ng ano, ulo ng manok. Para sa mga batuting ko yan guys. Kasi wala silang ulam. Pinapakanin ko lang sila, tas ulam. Minsan lang kasi mabilhan ng cat food mga alaga ko kasi mahal din ng pagkain nila. Kaya ayan. So ayan na, bumili na ako. 20 pesos kasi 7 piraso na yan. Tapos hiwa-hiwain ko yan ng maliliit. Tapos lagyan ko ng kanin. Tapos dudurugin ko para kakainin talaga nila. Kasi pag hindi mo dudurugin, ala, pipiliin lang yung ulam. So yan na, bumili na ako dyan. 20 pesos lang. 7 piraso kasi 23 isa. Isyam kasi sila. Kaya kulang yun. Wala na. So yan na, pauwi na ako niyan. Lakad-lakad na naman. Ang gulo-gulo talaga na nagkakamera na ito. Di marunong talaga. Di na nga marunong mag-voice over. Di pa marunong mag-ano ng camera para hindi mahilo ang manonood. Pasensya na kayo kung sino. <laughs> Ay, naku, ang hirap pala pag mag-voice over, ano? Kaya ako hindi ako nag-voice over talaga kasi hindi ako sanay. Ayaw ko na, ano. Gusto ko yung natural lang talaga na, ano, pag nag-video ako, maririnig yung boses ko, ayun. Eh, hindi ako nag-voice over ngayon lang. Ito. Pauwi na ako nito. Balik na naman, ang gulo-gulo na naman ng camera ko. Parang binagyo. Nakakahilo pala itong ano, hindi ko nakita yung video ko na ito. Nahihiya kasi ako na magkano ng cellphone eh. Magbitbit na nakaganon-ganon. Nahihiya kasi ako. Mahiyain kasi kami guys eh, kaya ganon. Kaya minsan pag nagbibideo kami, yan, nakasabit lang yan. Ewan. Nagbablog ka pa kung mahiyain ka, di ba? Sabi nga nila, huwag ka raw mahiya kapag nagbablog ka raw. Dapat daw makapal ang mukha mo. Ayun na, pababa na ako niyan. Dadaan pa pala ako sa tindahan, bibili ako ng tube ice. Ang likot talaga ng camera ko. Parang lindol lang talaga yan.
Ang kulit-kulit pa ng ano, plastic oh. Pati flashlight nakatutok pa sa cellphone. Na ano na? Anong klaseng nagbitbit man to eh? Yan, bibili pa ako ng tube ice dyan. Dadaan muna ako. Kasi ang tube ice 5 piso, ang yelo 5 piso din, pareho lang. Kaya tube ice na lang ako. Hirap-hirap naman mag-video. Ay, mag-voice over. Nasusunod nga, ayaw ko na maghaba ng video. Ayaw ko na mag-voice over. <laughs> Nakapagod pala pag ganito yung gawa. Buti na lang no, yung mga ibang content creator dyan eh, magaling mag-ano ng mga boses nila sa voice over. Talagang nasusundan nila yung mga video nila. Tignan mo naman yung sa akin, oh. Wala talagang kaayos-ayos. Ayan na, bumili na ako ng tube ice, 5 piso. Ayan, nagtatakal na si kuya. Tapos ang likot-likot pa rin ang naghawak ng kamera. Para man tong ano si Inday. Uy, ayusin mo naman ang mga nanonood, di magduduling. Wala talaga sa ayos ba. So yun na. Kuya, nagtatakal pa kasi. Madami kasi yung tinatakal niya guys, kaya ang tagal. Kasi na, binigay na sa akin yan. Tapos yan, pababa na ako. Tapos, ayun, pagdating ko sa baba, dadaanan man ulit ako dun sa may bilihan ng bigas. Bibili pa ulit si Inday ng bigas, 1 kilo. Para pangsaing kinabukasan. Wala kasi tayong pang 5 kilo, kaya 1 kilo lang ang bibilhin. Tapos ayun, lakad, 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 lakad ng mahaba na naman si Inday. Tapos, pagdating ko pa dun sa may amin, nakita ko pa yung alaga ko doon guys. Nakaabang, nasa labas pala yung gala kong pusa. Yung bumili na ako ng bigas. Ayan, ang haba-haba pa pala ng video ko. Layo-layo pa, nauna ng kwento ko. <laughs> Ay, Diyos mio. Try ko lang naman to kasi sabi nga nung anak ko, dapat daw mag-voice over din daw ako. Hindi daw yung lagi na lang may boses daw yung ano ko. Sabi ko nga sa kanya, bakit ano? Masama dun pag lagi na lang boses ko yung nandun. Ang hirap-hirap naman pala ng mag-voice over. Kala ko dali-dali lang. Hindi na nga ako mag-video ng mahaba kasi ang hirap pala mag-voice over. Lalo na pag ganito, wala ka namang masasabing iba. Sige. Sige ka lang daldal dyan, hindi na angkop sa video mo. Ayun pala. Buti yung iba dyan eh, magaling-galing mag-voice over. Angkop talaga sa video nila yung sinasabi. Eh, yung sa akin, paano ba yan? Tulalay. Ay, nag-voice over nga ako, may TV pa dito. Buti na lang wala akong kasama kasi kung meron baka sabihin nila, ano nangyari sa akin, nagdaldal ako rito, wala namang kausap. Ay, nako, buhay ng ano, mahirap.
Ang likot pala talaga ng camera ko. Hindi ko alam to na grabe pala kalikot tong ano. Kasi na, malapit na ako dyan sa bahay namin. May bibili pa ako dyan ng bigas, 1 kilo. Ang 50 lang kasi walang budget. Para pagsaing yan bukas. Ayun, madilim pa dyan. Tagal-tagal ko pala makabukas ng flashlight niya. Hindi ko alam na. Ano. Tapos ayan, bili akong bigas. Eh, nag-aantay ako dyan. Eh. Tawag ako ng tawag dyan kasi nandyan yung alaga kong gala. Nasa labas pala. Tinatawag ko. Ayan, oh. Lapit siya sa akin. Sabi ko, uwi na kasi kakain na kami. Tapos ayun, inaantay ko pa yung bigas na binili ko. Ayan o, tingnan nyo. Kita? Lumapit siya sa akin kasi tinawag ko siya. Sabi ko, ay bakit nakalabas ka? Sino namang nagpalabas sa'yo? Paglabas ko, nasa loob naman yan. Ngayon pag uwi ko, nagtaka ako, bakit nasa labas siya? Sinong nagpalabas? Tapos ayun na, sinabihan ko siya, umuwi na kasi kakain kami. Aba, nauna-una pa siya sa akin umuwi. Sabi niya siguro, ang tagal-tagal. Panay nga siya meow dyan. Meow. Sinabihan ko siya uwi na kasi kakain na kami. Ang hirap-hirap, may bitbit akong tube ice, may bitbit akong bigas, ulam. Tapos, ayun, nauna na siya. Tapos pagbukas ako ng pinto, akala ko tatakbo. Papasok na rin pala siya. Ayan, madilim na kasi nahirapan na ako dyan eh. Magbukas tapos pagbukas ako ng pinto, tapos kinuha ko pa siya. Kaya yan na, binuksan ko yung pinto. Dinahan-dahan ko lang kasi pag binuksan mong bigla yan, meron na namang tatakbo. Ayan o, nag-aabang o. Kita, wala na, magulo na yung video ko. So yan na, hanggang dito na lang yung video ko guys. Pinatay ko na yan. Bye-bye. Salamat. Try ko lang to mag voice over.